Tara na eh. Hanggang alas 5. 13, 14, 15, 16, 13, 14, 15, 16, 17. Alas 5. Tara, ikot tayo dito tayo.
Bangus kayo,
Dito.
150 lang bangus.
Dito.
150 lang, 150 kuya. Oh, kuya.
50 sige ito.
Ha?
50 lang.
Ah, 50.
Sabi.
Banak? Hindi. Halo-halo. Dito. Dito rin. Ito. Hindi kayo kumukuha dito tayo. Paano ito kaya?
150. Sigurado?
Lalaki ah. Dito.
110?
Lalaki. Parang di tilapia ah. Parang di tilapia. Pang-ihaw ah.
Ganda! 120.
140 siya, 140 oh. Mura dito, 140. 140.
Doon ba?
Ah, 160. Eh, doon yung suki mo. Pangda. Ha?
Sigurado doon.
Oo. Ay, doon yung kinukuha mo talaga, no? Ah, 60?
70?
Oo.
Pamura.
Kano siya tayo?
100 lang tumpok.
Ah, 100?
Hindi na kayo. 100 lang, mura yan. Dito, 120 lang to, 120.
Dos, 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 dos.
Oh, dos, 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 oh.
50 lang kilo, 50. 40 kaya.
Tay, baka mabigat. Hindi, okay lang.
Okay lang.
Ang dala ko. Tilapia. Malawak to, tay? Malawak to?
Malawak yan.
Naka ano, incubator, oh. Mga buhay.
Ay, bangus, bangus, oh. Boss, bangus. 1.5 pound. 110, 350, 340, pwede na sa inyo ito eh.
Ito, ito, ito.
Ito, 230.
Kano dyan, tay?
150.
Isang kilo?
Carpet. Carpet.
Carpet.
Carpet, pang calamares, bossing. Pang-ihaw, pwede rin. Pang-prito, pang-adobo. Pwede lagyan ng giniling sa loob.
150. Ah.
Ito naman, pang-adobo lang, prito. 220. Ikaw, 150 lang.
Ah. Mamaya. Kano dyan, Nay, sa alimasag?
230 kilo.
230?
Hilahin mo pa pababa, Jane!
Lakad, lakad. Yeah. Masa, hipon!
Ito, ahas.
Malabanos!
Kano dyan?
Ano ba yan? Ano ba yan?
Ah, hito. Ay, ano yan,
May buhay pa yan, boss.
Hindi hito yan.
Palos.
Adobo, adobo sa gata.
Palos.
Adobo sa ano.
Adobo sa gata.
Palos. Magkano dyan?
Ito, buhay pa.
Magkano ang kilo dyan, tay?
120, boss.
Ang haba nun, ah.
Marami yan, isang yan. Marami na pag naluto.
Daanan niya, nilagay mo pa sila.
Ganun lang yung slice, ikaw, ganun kalalaki.
Kumakain ka niyan, tay?
Sarap yan, adobo sa gata.
Hindi pa daw siya kumakain.
Ito, 150 lahat. Lahat to, 150.
Ano ba?
Yan, tig-100 lang dyan. Lahat ng isda niya, 150.
Ah.
Yan, tig-100.
Wala nang ulo.
Eto, Alabano, ano, Indong.
Ah, ito. <laughs> Eh.
250 po na kuya, kilo, 250.
Laki ito na oh. Ha? Laki. Laki oh. Kano kaya yan? <laughs>
250 po na kuya.
Ah, 500 na yan. Baka.
Wala kaming, isa lang mag-utos ha.
Okay. Eto, dagdagan mo na to. Dagdagan mo to. Yan, 33. Kilo!
Yeah. Wala na, nabili na.
Bigyan mo lupa, bigyan mo kotse. Kung wala kang gariya, mo lang bibili. Iba rito, ibili mo na kotse, wala kang garahe.
Calamares.
Boss, 200 lang yan, boss. Pangalo sa gulay, pantimpura. Ilan o?
500.
Ayun, 250.
Oh.
160 ho. Iwas. Patero. Okay na to na. Pili na kayo, bossing, pili. 2.3, okay na to. 2.3. 375.
Ito, ang laki oh. Ang laki oh. Ang pusit eh. Pusit. Pusit. Malaki yan. Kalaki pusit.
Basa, 30 kilo. Kabasa yung 30 kilo.
Matinik ata yan eh.
Ha?
Matinik eh.
Masarap yan. 140 na lang, sir. Wala na 150.
Ha?
Ay, wala nang 170. 170 ang kanina. Ibigay ko na ng 140. 140 na lang yan.
Hindi ako kumakain yan? Hindi ako kumakain yan?
Laki na, sir.
Pusit.
110. May malalaki, may maliliit. Kuya, ano ba gusto nyo? Medyo alanganin ganito. Ganyan. May maliliit na ganyan. Meron ganyan malalaki.
220 na lang puset, oh. Sariwang puset.
Ayan, 220.
220.
Boss, 110 lang yan, boss.
Sariwang sariwa, 220 lang.
Ayan, gusto nyo, ganyan kalalaki, sir.
Oo, ganito lang.
Ilang kilo?
Isa lang, pwede.
Oo, pwede.
May tama rin, taglay. Mga kapitbahay niyo yan. Ay, mga kapitbahay niyo yan. Ano?
Eh, kahit sumobra.
Kalugar.
<clears throat> Sige na yan, magkano ba yan?
Kay Lucky Edgar.
Sakto lang naman eh.
1, 1, 2, 1.2.
Uno lang.
Ayan, sobra, sir. Oh. Doon, doon. Ito, sir. Oh.
Magkano yan?
Tingnan nyo, ito, digital. Oh.
Sige, okay na, magkano ba yan?
Oh, 1.2, sir. Oh. Oh.
Ah, sige.
Sa 140, oh, 140.
Ah.
168.
Yun yung mataas. Dito ako sa malayo. Dito ako sa malayo. Yan. Ako sa malayo.
Dito eh, magkano na yan?
Sana. Hindi, lahat na yan.
Ha?
Ah, hindi, ganyan lang. Lahat na yan. 130 na lang yan. Oh.
Ay, 130.
Boss, sariwa naman yan, boss.
Dito ay.
Yan, boss, sariwa din yan, boss.
130 din?
Ha?
130 din?
Pa.
Magkano dyan?
Yan, dalawa na yan. 250 dalawa. 250 na yung dalawa.
Okay.
120 isa. Sikat.
Ito na.
Ay, salmon, salmon ba? Salmon.
Ay, kwenta lang, Big Bed. Bagong dating lang yan, ah. Kwenta ng kilo. Di sir, ba't di ka na magtawanan doon?
Ito tayo. Pinggan-pinggan. Magkano isang pinggan yan? Ito.
Pugita, sir, pugita.
Pugita to?
Sariwa yan, boss. Bagong dating lang yan.
Gano'n itong
Kano?
Magkano plato?
Ito, 200, yun, 250. 150, 150. 120. 130.
Kanya-kanyang presyo wala. Pugita yan, pugita. Pugita pala yan tayo.
Ano tayo?
80, malambot na, wala pa rin.
Tapos na tayo dito eh. Wala kami uwi. Let's go. Bye-bye. Tayo, ikaw tayo.